So hi at welcome ulit dito sa ating channel. Eto na mga tol, finally after three weeks meron na nga tayong One Piece chapter. Talagang worth it nga raw ang three weeks break, sabi ng leaker. Nagpapatuloy ang matinding kaganapan sa Egghead Island at para bang meron ngang kaabang-abang na mangyayari sa last part ng chapter na to. So syempre bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at ilike ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece chapter one thousand one hundred twelve at bali wala pa nga tayong title ng chapter na to as of making this video. Pero ayun, meron ngang update sa cover story sa Wano kung saan humihingi nga raw ng request si Kinemon dyan kay Yamato. So ano nga kaya ang pabor na hinihingi ni Kinemon kay Yamato? Wala pa nga akong idea as of now, kaya i-comment nyo na nga lang dyan sa baba kung ano ba sa tingin nyo. So nagsimula nga ang chapter kung saan ipinakitang nagawa nga raw talunin ni Saint Ethan Baron lahat ng mga pasipista. So grabe nga talaga ang Gorosei na to dahil sa last chapter eh nakita nga natin na inubos niya nga ang kalahati ng mga pasipista. At ngayon eh sinasabing tinalo niya na nga raw lahat ng mga ito. At ang matindi pa nga doon eh hindi niya nga kinakailangang sirain o wasakin lahat ng mga pasipista dahil sa tinarget niya nga lang ang bahagi ng katawan ng mga ito para maparalisa at hindi na nga makalaban pa. After all eh pagmamayari nga ng world government ang mga pasipista at talagang napakalaki nga ng ginastos nila magawa lamang ang mga ito. Sukat naman sa taas kung saan sinamahan ng araw ni York si Saint Marcus Mars papunta sa monitor room. At dahil dyan eh agad ngang winasak ng Gorosei ito, pero hindi pa nga rin daw natigil yung ginagawang pagbo-broadcast ni Doctor Vegapunk. Pero may narinig nga raw na tunog ang Gorosei at sinundan niya nga raw ito. So yun, obvious naman na talagang hindi nga basta-basta ilalagay lang ni Doctor Vegapunk yung broadcast niya sa monitor room dahil sa parang napakadali ngang mahanap nun kung sakali man. Pero talagang matalas nga rin ang pakiramdam ni Saint Marcus Mars at mukhang alam niya na nga kung nasaan ba ang broadcast. Anyway, cut naman sa baba kung saan talagang patuloy pa nga rin daw nakikipagbakbakan si Luffy. Kalaban niya na nga rin ngayon si Saint Jupiter. Inaatake nga rin daw ni Luffy si Saint Warcury pero yung sarili nga lang daw niya yung nasasaktan niya. At syempre alam natin na dahil nga yun sa hindi pa alam ni Luffy kung paano ba talaga madadamage ang mga Gorosei. At dahil dun kung tutusin eh talagang parang wala ngang saysay kung lalabanan ni Luffy ang mga ito. Pero ayun, kilala naman natin si Luffy at hindi nga yan yung unang beses na talagang hindi niya madamage yung kalaban niya. Example na lang syempre nung nakalaban niya nga si Crocodile, parang napaka-O P nga ng ability ng isang Lugia. Pero eventually dahil sa tubig eh nagawa ngang madamage at matalo ni Luffy si Crocodile. Kaya kung sakali man eh siguradong malalaman din ni Luffy kung papaano niya matatalo ang mga Gorosei. Sukat naman sa grupo nila Bonnie, kung maaalala natin eh dumating na nga sila sa barko ng mga giant, pero nandun nga at nakaabang sa kanila ang tatlong Vice Admiral.
Nakikipaglaban ng araw si Bonnie sa mga Marines na yon, pero ang matindi eh bigla ngang dumating at nagpakita nga dyan si Saint Venus Guru. So grabe talaga mga tol yung bilis ng Gorosei na to dahil sa talagang sinaglit niya nga lang yung mga pasipista. At ngayon eh mukhang ang target niya na nga eh si Bonnie at ang mga kasama nito. So siguradong hindi nga kakayanin ni Bonnie at nila Franky ang Gorosei na to. Kay Saturn pa nga lang eh talagang hirap na hirap na nga sila at obvious naman na siguradong mas napakalakas nga nitong si Saint Venus. So papunta nga rin dyan sa area si Sanji kasama si Doctor Vegapunk at maaaring pagkakataon niya na nga ito para talagang mailigtas nga si Bonnie. Papunta na nga rin dyan si Jinbei at si Zoro at kung sakali man eh mukhang talagang maghaharap nga si Zoro at ang Gorosei na Samurai. Napakagandang matchup nga ng pag nagkataon at talagang mapapalaban nga ng husto si Zoro. Sukat nga muli sa taas kung saan narating ng araw ni Saint Marcus Mars ang Punk Records. At sa last part nga ng chapter eh sinabi ng Gorosei na talagang wala nga raw swerte si Doctor Vegapunk. Pero ang matindi eh may bigla na nga lang napansin ang Gorosei at napatingin na nga lang daw ito pataas. So ayun, ano nga kaya talaga ang nakitang ito ng Gorosei na si Saint Marcus Mars? So una eh naisip ko nga na maaaring yun yung Iron Giant pero nasa taas nga pala etong si Saint Marcus Mars. Kaya mas mataas pa nga sa Punk Records ang nakita ng Gorosei. So ano nga kaya talaga ang nakitang ito ng Gorosei na talagang naagaw nga yung atensyon niya? So marami nga ang talagang umaasa na baka sakaling si Monkey D. Dragon na nga ito. Hindi nga ako sigurado dyan dahil sa alam naman natin na talagang wala nang ginagawa si Dragon sa mga nakaraang chapter. Pero ayun, kung ano man ang nakita ng Gorosei, kung may idea nga kayo, eh i-comment nyo na lamang dyan sa baba. Magkakaroon nga raw tayo ng color spread sa susunod na chapter at ang magandang balita nga eh wala tayong break kaya isang linggo lamang yung hihintayin natin para sa kasunod na chapter. So bale ayun na yan ang kabuuan ng video natin at kung nagustuhan nyo ay huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!